Yo, what's up? Ako pa nga pala si TRIB'S Reaction at ngayon naman ay mag-react na naman tayo ng pinaka-pangalan na A Quiet Place. Ito ay pinakaisang movie trailers na pinakauna na hindi ko lang napanood. And ang papanoorin natin na horror game yun. Or, ah, horror, the horror game. Horror movie. So relax kayo dyan and wag natin ito patatagalin. Tara, react na tayo.
Fighting a massive invasion. Around the world. Total devastation.
Kaya nagulat ako.
Who are we if we can't protect them? We have to protect them.
April six. So yun na lang. Uh, pasensya na, nagulat ako dun sa pinakaunang ano eh, yung huli nun eh. So yun na lang. And wow, ganda pala na Quiet Place ngayon. So meron yan, meron yan na part two. Eh, syempre lumabas na rin yan nung nakaraan, April six, nung nakaraan na yan. Kaya hindi ko na napanood yun. And hindi ko na napanood ang simulang trailer. So bali, babalikan ko siya. And yeah. So yun na lang ulit ang uh, talakayan ng video. So hopefully enjoy nyo itong video reaction natin. And wag, na, wag kalimutan na mag-like, comment, and subscribe kayo. So mag-comment kayo kung ano mga, mga, mga tanong na, na i-react natin na susunod. So yeah, yun na lang. And God bless inyo. Peace.